Sa puntong ito naman po ay balikan po natin ang sunog dito sa Barangay Damayan. Makakausap po natin si Barangay Kagawad Bernadette Balbas. Magandang gabi po sa inyo, ma'am.
Yes, good evening.
Ma'am, paano po ang tulong na ipapaabot nyo sa mga residente, dun sa particular sa mga nawalan po ng tirahan?
Well, actually kanina pagkatapos na nag-subside ng sunog, nandun yung aming barangay chairman, Captain Arturo Halili, at pinagbilinan ako na pansamantalang ilalagay po namin sila sa barangay hall. Kasi yun po ang nagiging talaga evacuation center area namin pag ganitong may kalamidad na nangyayari.
Opo, yung pong pamilya po ba, ilan lahat-lahat po yung naapektuhan sa pagkakalam?
More or less 500 families and more or less 300 houses.
Opo, eh, syempre wala po silang naisalba kahit ano.
Yes.
Ngayon po, paano po yung pagkain nila ngayong gabi po?
Okay, siguro ang Barangay Damayan Council, sa pamumuno po ng aming barangay chairman, kami muna ang magbibigay, magfi-feeding muna kami sa kanila and then lahat po ng kakailanganin nila doon muna sa barangay namin.
Opo, at lahat po ba dito sa mga biktima eh, informal settlers po?
Actually, hindi sila informal settlers. Meron may mga pag-aari, pinapaupahan lang nila, so parang room by room ang nangyari.
Oho. Oho. Oho.
So actually, walang mga squatters dito, but then they own, meron yung mga tenant, mga landlord, pero pinapaupahan nila.
Oho.
So parang it looks like squatters sila dahil maliliit yung mga kwartong kinalalagyan nila.
Ma'am, siguro sa puntong ito, maganda makapanawagan po kayo sa maaari po makapaghatid ng tulong dito sa inyong barangay.
Okay, bilang isang barangay officials, nananawagan kami dito sa entire Quezon City na tulungan itong mga nasunugan na aming constituents. Actually, nandito rin po ang buong Barangay Damayan Council sa pamumuno po ng aming barangay kapitan, Kapitan Arturo Halili, na handang tumulong at sila, kami ngayon ang talaga magbibigay ng kanilang pansamantalang shelter.
Okay, maraming salamat po, ma'am.
Okay po.
Si Kagawad Bernadette Balba, siya po yung isa sa mga barangay kagawad dito po sa Barangay Damayan. At ayon nga po sa kanya, ay nasa 500 pamilya po ang apektado dito sa sunog na ito na pansamantala pong patutuloyin nila sa kanilang barangay hall at dito po sa kanilang gym dito sa kanilang barangay. At hanggang ngayon nga po ay nakantabay pa rin dito yung mga bumbero, bagamat bandang alas 4 na naideklara ang fire out ng sunog upang masiguro po ito dahil pinakahuli pong nakitang naglalagablab ay ito pong bubungan ng simbahan. At